Law thirty-two sa forty-eight Laws of Power. Magbigay ng pangarap, play to people's fantasies. Ang aral, mas madaling maakit at makuha ang tiwala ng tao kung marunong kang magbigay ng pag-asa at pangarap kaysa puro realidad lang. Narito kung paano ito maia-apply sa negosyo, trabaho at pamilya. Sa negosyo, marketing at branding. Hindi lang produkto ang binibili ng tao, kundi pangarap na dulot nito. Halimbawa, kapag nagbebenta ka ng kape, hindi lang init ang binebenta, kundi comfort, energy, o moment ng success. Vision for clients. Sa negosyo, ipakita mo sa kliyente ang future na magiging mas madali, maganda, o maginhawa ang buhay nila kapag pinili ka nila. Motivation sa team, magbigay ng malawak na vision. Hindi lang tayo nagbebenta ng produkto, tumutulong tayong baguhin ang buhay ng tao. Sa trabaho, pag-inspire sa colleagues. Kapag marunong kang magbigay ng magandang pananaw sa trabaho, mas nagiging motivated ang mga kasama mo. Leadership. Ang mga boss na marunong magbigay ng pangarap o vision ay mas sinusundan kaysa sa boss na puro utos lang. Personal career. Kapag ipinakita mo na ang ginagawa mo ngayon ay hakbang para sa mas magandang kinabukasan, mas magiging inspired ka at committed sa trabaho. Sa pamilya, para sa anak, bigyan sila ng mga pangarap na pwedeng abutin. Kaya mong maging doktor, engineer o kahit anong gusto mo. Mas nagiging motivated sila mag-aral at magsikap. Para sa asawa, partner, magbigay ng hope at vision para sa kinabukasan ninyong dalawa. Kahit mahirap ngayon, kapag may pinanghahawakang pangarap, mas nagiging matatag ang relasyon. Para sa buong pamilya, ang pangarap na magkaroon ng sariling bahay, magandang edukasyon, o mas maayos na buhay ay nagiging dahilan para magsama-sama at magtulungan. Bottom line, ang tao ay hindi laging nabubuhay sa realidad. Mas naaakit sila sa pangarap, pag-asa at posibilidad. Kung marunong kang magbigay ng visyon, mas madali kang susundin, pagkakatiwalaan at mamahalin.